So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Ayan, so ngayon, panibago na namang tips and the topic about sa love advice ang aking i-share sa inyo mga kamamay. So salamat at palagi kayong nanonood ng aking mga videos. Ano? So ngayon, pag-uusapan natin is all about sa mga tips kung papaano ka mas mamahalin ng isang lalaki. Okay? Sabihin na natin na nagmamahalan kayo, okay yung pagsasama nyo, maganda, smooth yung relasyon nyo, yung relationship nyo, okay. So ngayon nga, kung gusto nyo na mas mahalin ka pa niya, okay? Baka kasi dumating yung time na magsawa siya o magsawa ka or maumay kayong dalawa. So ngayon nga, bibigyan ko kayo ng ilang mga tips kung papaano mas titibay, mas mamahalin ka ng isang lalaki. Okay? So alam naman natin, ang isang lalaki kapag ka naumay, nagsawa, bigla agad maghahanap ng iba, okay, walang pasabi, bigla na lang mararamdaman mo na parang kulang na yung atensyon niya. So para hindi mawala yan at mas lalo ka pang mahalin yan, eto nga, naghanda ako ng ilang mga bagay na dapat mong gawin para mas lalong tumaas ang pagmamahal niya sa iyo. So, wag na natin masyadong patagalin, umpisahan na natin. Bago po natin umpisahan yan, gusto ko lang isubscribe nyo itong ating channel if ever na gusto nyo yung aking mga tips na isineshare dito tungkol sa love advice. Just click the subscribe button and notification bell sa baba ng kamay ko. So, hanapin nyo na lang dyan mga kamamay para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share dito. So, yun nga mga kamamay, ano nga ba yung mga bagay na aking mai-share sa inyo para sa ganun, mas lalo kang mahalin ng isang lalaki? So, number one, don't be bossy. Okay? Pag sinabing don't be bossy, pag sinabing bossy, huwag na huwag mong ipaparamdam sa kanya na ikaw ang boss sa relasyon ninyo. Sa inyong dalawa, huwag ipaparamdam na siya dapat ang masusunod or ikaw dapat yung laging masusunod. Sorry. Kailangan ipakita mo na parehas kayong nagbibigayan sa mga desisyon, okay, na meron dyan sa inyong relasyon. Huwag lang puro ikaw. Huwag lang puro ikaw yung masusunod. Okay? Baka kasi mamaya meron siyang bagay na gusto ring gawin. Meron din siyang bagay na gustong isuggest. Pero dahil nga bossy ka, hindi mo siya pinapakinggan. Ayaw po ng mga lalaki na ganyan, mga kamamay. So sana bigyan nyo rin ng pansin yung kanilang suggestion, yung kanilang opinion. Kasi kayo yung nagsasama, kayo yung magkasapi dyan sa inyong relasyon. Kaya maganda, balance lamang po ang pagde-decide. Hindi po pwede na isa sa inyo, na ikaw lamang or siya lamang yung masusunod sa lahat ng desisyon. Okay? Lalong-lalo na kung ikaw yung babae. Huwag na huwag kang magiging bossy sa kanya. Kasi pag ikaw naging bossy sa kanya, naging boss, mas lagi kang ang nagde-decide sa inyong dalawa, so baka mamaya maumay yan. So baka mamaya magsawa yan. Kasi hindi mo na hinihingi ang opinion niya.
So para maging balanse at maging smooth ang flow ng inyong relasyon at mas lalong mahalin ka pa niya, iparamdam mo sa kanya na meron siyang contribution sa inyong relasyong dalawa. Okay? Na meron siyang naiaambag sa inyong relationship. Hindi yung puro ikaw na lang. Okay? So iparamdam mo sa kanya na nandoon yung halaga niya, nandoon yung importance niya, yung presence niya nandoon para sa ganon is magtagal kayong dalawa. Mas mamahalin ka ng lalaki kung pinapakita mo na mahalaga siya sa inyong relasyon. Okay? So sana don't be bossy. Dapat parehas kayong boss, dapat parehas kayong masusunod, dapat nakikinig ka, nakikinig siya sa kung anuman ang gusto ng bawat isa. Okay? So number 2, be his peace, not headache. Okay? So mga kamamay, kailangan maging kapayapaan kayo ng isang lalaki, hindi yung puro sakit na lang ng ulo ang inyong ibinibigay. Okay? Tatandaan niyo mga girls, kung sa mga panahong ito, puro sakit na lang ng ulo, problema na lang ang ibinibigay niyo sa lalaki. Sino bang lalaki naman ang matutuwa sa ganyan? Sino ba namang lalaki ang mawiwili sa isang relasyon kung puro sakit na lang sa ulo, problema, utang, bayarin, at kung ano-ano pang problema ang inyong ibinigay? Okay? So paano kayo iti-treasure ng isang lalaki kung puro problema na lamang ang inyong ginawa sa inyong relasyon? So ang gusto ng isang lalaki is peace of mind, yung kapayapaan. Uuwi sa bahay, kailangan may luto na, kailangan kakain na lang, kailangan nakapaghanda ka na. So, kailangan i-treat mo siya ng maayos. Kailangan maging peaceful siya. Kailangan yung peace of mind. Ang gusto namin yung kapayapaan, makakapagpahinga kami ng maayos, makakatulog kami ng maayos. Sa madaling sabi, yun nga, makakapagpahinga kami ng maayos. Eh, paano kung darating kami ng bahay, uuwi kami ng bahay, sisigawan nyo kami. Sasabihin nyo, walang pang-ulam. Okay? So sana naman, mga girls, bigyan nyo ng kapayapaan ng isang lalaki kung gusto nyo na mas mahalin pa kayo nila. Huwag yung puro bunganga ninyo ang kanilang naririnig, malayo pa lamang sila, uuwi sa bahay, bunganga nyo kagad ang naririnig. So, hindi ganyan. Okay? Ang isang wife material is maayos, nagbibigay ng kapayapaan o yung peace of mind sa lalaki para sa ganon, hindi siya magdalawang isip na umuwi sa bahay. Okay, baka kasi mamaya puro problema na lamang. Paano siya uuwi ng masaya? Paano siya uuwi ng inspired? Kung sa tingin niya, pag uwi niya, eh, sakit lang ng ulo ang kanyang dadatnan. Baka mamaya makitulog pa yan sa ibang bahay kung ganyan, di ba? So kaya mga girls, ipakita nyo na kaya niyong bigyan ng peace of mind ang lalaki, not headaches. Okay? So number 3, support his interest. Ito karamihan sa mga babae, hindi ito ginagawa.
Pag sinabing support his interest, suportahan mo kung ano man ang gusto niya sa paraang mabuti at sa paraang nakakatulong sa inyong relasyon. Okay? So kung sa tingin mo nag-i-enjoy siya at hindi naman ito nakakahadlang sa inyong relasyon, suportahan mo. Okay? Kung sa tingin mo, yung kanyang ginagawa is nag-aalaga siya ng manok. For example, nag-aalaga siya ng manok, pero hindi naman siya nagsasabong. Okay? Kung yung pag-aalaga niya ng manok is pagka lumaki yung manok, ibinebenta niya ng mahal, ng maayos na presyo, suportahan mo. Okay? Pero kung siya is nagsasabong naman at halos lahat na lang ng budget, ng pera is napupunta doon at wala na siyang naiuwi, so wag niyo pong suportahan. Pero kung sa tingin mo, nagbi-breed siya, nag-aalaga siya ng manok at pag lumaki yung manok, ibinebenta at para din sa pamilya, suportahan mo. Okay? So, yung kanyang mga interest, suportahan mo para sa ganun, mas mahalin ka niya. Baka kasi mamaya, yung mga gusto niya, eh, hindi niya na nagawa simula nung siya is nagkaasawa, simula nung siya is nagka-jowa, hindi niya na nagawa. Maglalaro ng basketball, hindi na siya nakakasama. Okay? Dadayo ng paglalaro, hindi na siya nakakasama. Bakit? Dahil sa pinipigilan ninyo. Yung kanyang kasiyahan, na yun lamang talaga ang kanyang bisyo, yung kanyang hilig, hindi niyo pa masuportahan. So, bigyan niyo naman ng pagkakataon na lumigaya ang inyong mga partner. Hindi naman yung palaging kayo na lang ang gusto niyong makasama. Hindi sa palagi o sa lahat ng pagkakataon, kayo lagi yung magkasama. Kailangan niyo rin siyang hayaan sumaya sa iba. So, doon niya mararamdaman yung feeling na malaya siya. Kahit meron siyang asawa, meron siyang jowa, malaya siya. Hindi niya mararamdaman na hadlang kayo. Okay? Sa kanyang mga pangarap, sa kanyang kasiyahan, especially, di ba? So, kaya mga kamamay, mga girls, wag na wag niyong pagbabawalan kung sa paraan nakikita niyong nag-e-enjoy naman siya at maayos naman siya. Okay? So, hindi kesyo, nakita niyo lang nakasama yung mga tropa niya, eh, hindi niyo na pinayagan. Okay? So, isipin niyo rin yung kaligayahan niya at sa paraang ganyan, mas mamahalin kayo, excuse me, ng isang lalaki. So, next, pakita mo na financially secured ka. Okay? So, ipakita mo na meron kang pinagkukunan ng pera, pinagkukunan ng kita, hindi lamang palaging ikaw na lamang yung humihingi sa kanya. Okay? Halos ikaw na lang nakaubos ng budget sa isang linggo. Okay? So ipakita mo rin na naghahanap buhay ka rin, nagbabalat ka rin ng buto, sumasideline ka rin. So kapag ka ganyan, iniisip ng lalaki na hindi ka pabigat sa kanya. Kasi tinutulungan mo siya. Baka kasi mamaya sa halip na tulungan mo siya, eh kaagaw ka pa. Okay? Sa pagbabudget ninyo.
Sa halip na yung ibibili niyo ng bigas, eh, pinagmanicure mo pa. So, hindi sa ganon, ano? So, kailangan gamitin nyo ng maayos yung pera. Kung maganda, maghanap ka rin ng sarili mong sideline para makatulong ka sa iyong mister, para makatulong ka sa iyong pamilya. Kapag kita niya na nagsusumikap ka rin sa buhay, naghahanap ka ng pupwedeng mapagkakitaan, mas mamahalin ka niyan. Mas tataas o aangat yung pagmamahal niyan sa iyo. Kaya kamamay, sana maging financially secured ka din. Yung tipong hindi na lahat sa kanya iniasa. Okay? Ultimo yung pambili ng tubig, sa kanya pa rin. Di ba? So, oo, lalaki kami and we are the provider of the family. Pero, konting tulong naman. Mas ma-appreciate namin yung ginagawa nyo kahit konti. Mas maganda yung may konti kaysa wala. Ano? Mas ma-appreciate namin yan at mas mamahalin namin kayo once na nakita namin yung effort ninyo at yung pagpupursige ninyo na kumita rin ng salapi o ng pera. Okay? And last, learn to say no. Okay? Learn to say no. So kapag ka alam nyo na hindi na nakabubuti sa kanya yung kanyang ginagawa, learn to say no. Hindi yung kita mo na nag-i-enjoy siya pero hindi naman maganda yung epekto nito, is tuloy pa rin. Okay? Learn to say no kung nakikita nyo na hindi na tama or sumusobra na siya. Oo, sabi ko nga kanina, hayaan nyo sila, payagan nyo siya. Oo, tama yon. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, kapag ka sumusobra sila is hayaan nyo pa rin. So, maganda naman na pinapayagan nyo sila, wag lamang sosobra. Baka mamaya, naglaro ng basketball, hindi na nagluto. Naglaro ng basketball, gabi na nung dumating. Umaga nung umalis, gabi na nung dumating. Learn to say no. Kapag alam nyo na gagabihin, magsabi kayo, kailangan bumalik ka ng ganito. Kailangan tanghali, bumalik ka dito kasi may mga dapat ka pang asikasuhin. So bumalik ka na lang kapag natapos mo yung dapat mong gawin dito sa bahay. Di ba? So learn to say no. Kung makikita mo na mawawalan siya ng oras para sa inyo, learn to say no. Kung nakikita mo na parang may nakakalimutan na siya sa kanyang responsibilidad, learn to say no. Lalo na kung hindi siya makakatulong sa buhay ng inyong jowa o ng inyong partner. Okay? Kapag ganyan, marirealize niya na tama yung sinasabi mo na dapat pala pinigilan mo siya. So marirealize niya na nandun pa rin yung inyong concern at yung inyong malasakit. Okay? So yun lang mga kamamay, ang aking ilang mga tips kung paano kayo mas mamahalin pa ng isang lalaki. Ano? So kung meron kayong additional na information na po pwede nating maidagdag dito next vlog, so i-comment nyo naman dito para malaman din ng iba at magkaroon ng additional information sa aking mga sinabi. That is only my opinion and based on my experience. Okay? Kaya na-share ko sa inyo. Paano mga kamamay? Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more video and tips. Para sa ganun is marami kayong makuhang mga love advices na po pwede niyong maitulong or magamit sa inyong love relationships. Okay, hanggang sa muli. See you for our next vlog. Paalam.